Beautiful day po sa ating lahat. So, kayo po ba ay nagbebenta ng ice cream o di po kaya ay may franchise ng isang <laughs> brand ng ice cream? At problema nyo po is kapag may brownout ng 8 or more hours. So, ang tendency po nun is nagme-melt yung ice cream natin. So, sayang naman po pag itatapon natin. So, ngayon is tuturuan ko kayo ng isang paraan para maisalba yung ice cream ninyo. Ang isa rin po kasing problema is hindi na po binibili ng mga customers natin yung ice cream na deformed na galing sa pagkaka-melt. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ice candy galing sa mga ice cream na nagmelt. So ito po yung mga kakailanganin natin. So meron po tayo ditong chocolate na ice cream. So make sure lang po na walang naiwan na stick. So tinanggal ko na po yan sa packaging niya. Ayan. So chocolate and vanilla. Ito naman po is milk melon and sweet corn. So hindi po malayo yung lasa niyan kaya sinama ko na. And ito po is wala po siyang milk. So ito po ay orange and watermelon. So gagawa po tayo ngayon ng tatlong bagong flavors. At meron po pala ito, evaporated milk. Meron din po tayo ditong ube or taro powder. Yan. Cookies and cream. Yan. So pwede din po if may cookies po kayo dyan sa bahay. So hindi na po kayo bibili ng crushed na cookies. And then, meron po akong natira ditong melon na powder. So, ito ay milkshake na Enjoy. Enjoy din po pala itong ating taro. And brown sugar po. So, kailangan din po natin ng tubig at yung ating ice candy wrapper. So, ibebenta po natin ito. So, hindi naman, para po hindi masayang yung capital ninyo. At kailangan din po natin ng funnel. So, magsimula na tayo. So, yung unang flavor na gagawin natin is itong ating sweet corn and melon. So, yung ilalagay ko po dito na powder is yung ating melon. So, ilalagay po natin siya sa blender. Ayan. Yan. And then, lagyan po natin ng melon powder. Tansyahin nyo lang po. And then, brown sugar. So, maglalagay tayo ng mga 1 cup na sugar. And then, 1 cup ng ating evaporated milk.
Lagyan na din po natin ng tubig. So, on na po natin. So, ayan. Naging one flavor na lang po siya. So, ilalagay po natin to ngayon sa isang pitcher. Ayan. So, wala pong crumbs na naiwan. So, yung ginagawa ko po dyan is nilalagyan ko po ng additional na water. So, nasa mga 3 baso. Para hindi po gaanong matamis. Ayan. And then, stir po natin. So, iset aside po muna natin to at isa lang muna natin yung iba nating flavors. So, yung next naman po, orange and yung ating watermelon. So, yung flavor naman po na ilalagay natin dito is yung ating ube. So, para po mag-overpower yung ating ube. So, nasa mga 1 cup po yung ilalagay ko. 1 and 1/2 na lang po pala para mas marami yung magawa nating ice candy. Then, 1 cup ng brown sugar and a cup of evaporated milk. So, lagyan natin ng konting water para po hindi mahirapan yung blender natin. Pag may nakita po kayong may namumuo pa po ditong powder sa wall ng ating blender, no, glass pitcher niya, is gamitan nyo lang po ng spatula na naka-off po yung ating blender. Para po talaga walang masayang na ingredient. Yan. So, hanggang sa kaya nyo lang po na matanggal. Yan. On po natin siya ulit. Yan. So, ibuhos na natin again sa pitcher. Ito po yung lagyan natin ng water bago dyan sa pitcher para po masinop natin yung nasa gilid ng ating glass jar. Stir po. So, yung last flavor po natin is yung ating chocolate. Then, ng 1 cup na sugar, 1 cup ng evaporated milk. Ayan. And then, lalagyan ko po siya ng crushed na cookie. Sa mga 2 scoop lang or nasa 3/4 cup po. Kayo na pong bahala kung gusto nyo po ng mas marami. So, add tayo ng water.
Okay. So, ilipat na po natin sa ating pitcher. So, add lang po tayo ng water. So, ito na po yung ating tatlong flavors mula sa ating melted ice cream. So, meron po tayo ditong taro mixed with orange and watermelon. So, ito po yung ating melon. Galing naman po to dun sa sweet corn and milk melon natin na ice cream. And ito naman po dito is yung ating chocolate and cookie ice candy. Yan. So, ngayon is ilalagay na natin siya sa ating ice candy wrapper. So, ayan. Ilalagay na po natin yung ating nagawang mga ice candy na milk dito sa ating ice candy wrapper. So, make sure po na mag-iwan po kayo ng space para po sa pag-tie natin. So, ayan. Tie nyo lang po ng mahigpit. So, ayan po. So, ito po yung ating chocolate. Yan. So, binibenta po pala namin to sa tindahan ng 5 pesos. So, gawan po natin ng tag-iisang sample po yung flavors natin. So, pag problema nyo po na baka hindi pantay, is pwede naman po kayong gumamit ng baso. Tapos, ilalagay nyo po ng ganon. And, or itong nauna po, yan. Tapos, i-measure nyo lang dyan. Yan. Yan. So, ito yung ating taro flavor. So, per pitcher po pala is makakagawa kayo ng mga 20 to 25 pieces. So, okay na din po yun, diba? Kaysa po itapon natin yung ating mga melted na ice cream. So, lahat naman po ay nagagawa ng paraan. So, ito po yung ating mga sample, no? So, from ice cream po, isakagawa po tayo ng ice candy. So, hindi na po masasayang yung ating mga melted ice cream. So, kung meron din naman po kayo dyan sa bahay, yung mga tira ninyong ice cream is pwede nyo rin pong gawing ice candy at pwede nyo pong lagyan ng kahit na anong flavor, mapapowder man or prutas. So, mas maganda din po kung prutas yung ilalagay ninyo para mas healthy and good for the kids po. Ayan po. So, sana po is nakatulong na naman po itong aming video today. And thank you all for watching. See you sa next. Have a beautiful day. Bye!